In the kingdom under the sea. It's a kingdom under the sea.
Sa White Sand kami ngayon. Tatlo kami ulit. Yung kapatid ko tsaka si Kuya Police Dog. Na-prepare na. Binalikan natin ang White Sand ngayon. Ngayon na naman tayo nakabalik dito. Ilang linggo rin. Nakabukas kasi tayo nakaraan doon sa uh, ibang bahura. Ngayon, subukan natin balikan to. Tapos na kasi ngayon yung season ng tauban. Uh, Sunod na buwan, marami na itong bakla. Payat ng tauban. Pero kahit pa paano, meron pa naman. So yun, maraming salamat sa panonood. At paglubog pa lang natin guys, ito ang ating unang nasalubong agad. Isang pusit lumot. Ang masarap naman dito na luto ay adobo o kaya calamares. At sa muli kong paglubog, ayun, isang kulambutan o tauban. Nasa itlogan siya guys. Ayun, nasa gilid yung itlogan niya. Hindi masyadong mapansin. Ngayon na naman kami nakabalik dito guys. Ilang linggo rin na hindi kami nakasisi dito sa White Sand. So, yun. Nakatauban na agad tayo. Sana makarami tayo. Medyo may kalabuan na ngayon ng dagat guys. Dahil sa kakatapos lang ng baha. At yun, may isang tauban. At buntot lang yung nakita nga guys. Dahil hindi ko nga napansin na ang kamera ko pala ay nagbago ng direksyon dahil nasagi nga ito sa aking kamay habang kinakasa ko ang pana. At ito, nakapana ako ulit ng isa pang tauban. Eh, hindi ko nga nakunan ng kamera ang pagpana sa kanya guys dahil tumatakbo. Kaya napilitan akong panain kaysa makatakas pa. Pagkatapos ko nga guys patayin yung isang tauban guys, ay may napansin din ako ulit na isa pang tauban. Kaya tinanggal ko kaagad yung taubang napana natin upang mag-reload ulit. At sinilip ko nga ito sa loob ng bato. Nandun siya sa loob. Nagtatago. Ayun siya oh. Pang-apat na ito guys. Tinanggal ko lang yung isang tauban dun sa bala ko guys para mapana natin ito ng maayos. At uh, ayun. Success. Sana makadagdag pa tayo. Pang-apat na ito. Apat pa lang na piraso na ito. Sigurado na ito. Sulit na yung matagal na panahon na hindi ako nakabisita dito guys. Dahil pagdating ko pa lang, eh, nakaapat na agad tayo. At ito pa. Isa pang tauban ulit. Nakadapa. Halos maging bato ang kulay. Ayun. Ganda ng tama. Talagang nasintido. Panglima na ito guys. Ay, salamat naman at nakasunod-sunod tayo ng tauban. Sana makadagdag pa. At ito, may isa pa. Malaki. Ayun. Sobra rin ito dalawang kilo guys. Sunod-sunod na ito guys. Ay, sana mas marami pa tayong makuha dahil mahaba pa ang dilim.
Sulit ang punta natin dito guys. Sana yung mga kasama ko makakuha rin. Nakaanim na tayo guys. Puro tauban. At ito, merong tauban na nagtatago. Napansin ko ulit. Ayun, palabas-labas ang uso. Ayun, ayun, ayun. Ayun, hindi ka na, hindi ka na makalawala dyan. Mababaw lang ito guys. Siguro mga pantay tao lang ito. Ayun, lumabas na. Hmm, sa pool. Hindi siya na nasentido. Kaya ang daming tinta na nilabas niya. Malaki na rito guys. Mahigit na rin ito sa dalawang kilo. Pangpito na ito na tauban guys. Maganda at nakadali tayo. Sunod-sunod. Hindi tayo nakakita ng isda guys. Halos puro tauban lang guys na napapana natin. At isang pusit. At ito, tauban pa. Napakaamo. Ayun oh. Ang ganda ng kulay. Higit din ito dalawang kilo guys. Magagalit sa atin si misis nito at wala tayong pangulam. At ayun pa, tauban pa. Ay, pawikan pala. Akala ko tauban na naman. Napiki ako ng pawikan na to. Akala ko tauban. Minata-mata na tayo sa sobrang excited sa tauban. Tauban pa. Ah, makalaglag ba tayo ng tauban? Eh, ito, may tangga pa. Silipin natin baka may surahan dito. Ayun, tauban pala nakatago dito. Akala ko surahan. Ayun, ang laki. Mababaw lang ito guys. Ah, kung magtuloy-tuloy na ganito, sigurado na ito. Pag kinalabit ko si misis, hindi na agad ito reklamo. Bibigay agad ito ng limang piso at sasabihin, sige, maghulog ka doon ng wifi mo. Sulit ang punta natin dito guys. At ilang linggo rin tayo hindi nakapunta dito. At nung binalikan natin, eh, nabiyayaan naman tayo. Sana madagdagan pa. At ayun, may isa pa nga oh. Malaki ito guys. Nasa higit ito sa dalawang kilot kalahati. Mas malaki ito kaysa sa doon sa nauna. At ito na rin ang huling napana ko guys. At paumaga na. At kami aakyat na ng bangka upang makauwi dahil gagamitin pa ni Papa ang kanyang bangka. Ayun guys, uwi na kami guys. So, kahit pa paano, good. Good yung ano natin. Good performance. Ayan, umaga na oh. Ayan, si Kuya Police Dog, jackpot. Oh. Tiba talaga si Kuya Police Dog oh. Kalaking pagkatauban. Oh, ayan guys. Trison. Trap yung isa niya. Yung isa mga super dos kilos. Sipoy, ganun din. Jackpot din Sipoy. Oh, ah. Grabe sa mga tauban guys. Yan oh. Malalaking tauban guys.
Sa atin, konti lang guys. Ito lang sa atin, oh. Yan. Ito yung pinakamalaki natin. Puloy. Nakasampung piraso din tayo. Hindi na rin siguro bababa yan sa ano? Dalawang libo. Yun. Pangabang na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Uh, Pa-support na lang pala ng YouTube channel ko. Meron yung YouTube na rin tayo sa Kingdom Under the Sea. So, you, para hindi po kayo mahirapan ang maghanap ng ano ating uh, YouTube channel. Eh, kung ano po yung profile natin sa ano sa Facebook, yun na rin po yung profile natin sa YouTube natin para sim lang sila at mabilis na hanapin. So yun na lang guys. Maraming salamat sa panonood.